Good morning. Simsimpan ni Daddy John. ka basa pakalatkat na. Di may sangat abunga, uwi pa. Dito, batog na dito may katlo. <coughs> dito, siripem. Ano ya, sim. tano may mayat Ano ba maabot ni? Amman ay kamti kayo na. Untuk ka gerod. Mira. It's a blessings. <laughs> Tabungaw ni ayat. Tallo di toy tapos adamat ti may sa dijay. Giben na lak nga. Ay. Dalgalot nati karabasa mi. Ta ipakalatkat na jay sim. Galba galbalo barbaro siya nga maksit kit na pudot ti tiyempo yan batit nga garden pero at moment, na may maramanan miti gulay philippines gulay philippines It, kita man nun natangkay na kudulim kud kud nga ako? dua. Apitan tan ton ah. Apitan tan? Apitan tan ton. Mas hindi tayo. Mas hindi tayo tan? No, punto Mga pang aldar. Ata na nakita mo? inta? Si. Pero No? Isa mon? Sure, pero mga sagi na kumataan. Kasta na may Lo Wala daman. Big sa imam mang tokkol. ada dok mau pagbalik minta guys. Jempre <laughs> uh, ada pagkalat kata tangga nasa aten. Right. So na lang tanga kasi lai di di tabungaw no sen jamon na yung gagatangan dai di danan dai di ka tabungaw niya. Yung atid dog kasi la kan eldo di di ka katayang na. Tangar ng buot tayo niya Anos anos. Aji panagtudo na ka kabisat niya?

Kagawa <tuk> mo tayong tayo extra tan. <tangan> Upat ah. Ay wow. Baka daw pita igi, di ma mapan ita tayo niya o mati paguliyak. Tatadada nakat mayaten. Ne, dapat tinay. Ay wow. Takil pa ata datta papa ni, mira na kita may ata. Wow. Ata tatata imam nga kin baba. Kada mati galot. ibu ne, ngot ta. Nyamut ramu ramung lagar